Alam nyo ba to guys? Alam nyo, dito sa Taiwan, itong gulay na to, ano, ginugulay, eh, yung damo na to, dito sa Taiwan ay ginugulay. Ang ginagawa, ano yan, nilalagay, ano yan, sinasabawan pa nga nila yan eh. Ayan oh. Ayan oh, ang tataba oh. Ayan, ayan, hanggang doon oh. Oh, ayan. Alam mo, <laughs> masarap din siya, masarap, maano lang, ano tawag dito, masarap din yung lasa, eh, kaya may pagka, hindi ko lang maintindihan. Pero, basta, maganda siya. Ayan oh, marami dito oh, mga bagong tubo yan oh, dito. Bagong tubo. Hindi pa pinapakuha <laughs> ni amo sa akin kasi tamad akong kumuha. Oh, ayan oh. Ayan guys oh, ang dami oh. Ginugulay yan dito sa Taiwan. Sa atin, ano lang yan, yung damo pa sa atin ba? Pero dito, ginugulay yan. Oh, yun doon nga yun sa taas na yan dyan. Oh, nakaraan nakita ko dyan yung may-ari ng bahay na yan. Oh. Ano, nanggugulay rin siya dyan kasi marami din. Oh, di ba? Ama! Chanale! Ama! Ayan. Yung mga bago ko na mga ano, tanim. Yan, yan. Itong nainis na inis ako dito sa tanim ko ng basil. Ay, oh. Ayan, ano ba yun? Mint pala, mint. Yan. Nangunguha, hindi man lang nagpapaalam, nakakapiste. Naiinis ako eh.